Mahigit 150 milyong pisong pondo ang inilaan ng Department of Public Works and Highways o DPWH para sa pagpapatupad ng mga proyektong pangkalsada sa tatlong lalawigan ng Gitnang Luzon na inaasahang mag-uugnay sa mga komunidad at makatutulong sa pagpapalago ng lokal na ekonomiya at turismo. Sa bayan ng Baler Aurora, pinakikinabangan na ng mga residente ang benepisyong hatid ng pagsisemento sa 471.3 meter na bahagi ng Sabang Ecotourism Loop na proyekto ng DPWH Aurora District Engineering Office. Ayon kay Regional Director Roselier Tolentino, ang pagkongkreto sa naturang bahagi ng daan ay isang paraan sa pagpapaunlad ng turismo dahil aniya, isa ito sa pangunahing dinaraanan tungo sa mga kilalang surfing spots ng lalawigan. Dagdag pa niya, kabilang din sa 95.79 milyong proyekto ang konstruksyon ng flood control structure na magsisilbing proteksyon ng komunidad laban sa posibleng pag-apaw ng tubig sa kalapit na Doongan River. Samantala, isang Farm to Market Road o FMR naman ang naipatapos na ng DPWH Nueva Ecija First DEO na siyang nag-uugnay sa liblib na mga barangay ng Cabatuan at Colosboa sa bayan ng Cuyapo. Binigyan diin ni District Engineer Osha Santos na ang pagpapagawa sa dating putik-putik na daang ito ay higit na pinabilis at ginawang mas ligtas ang transportasyon sa nasabing lugar. Mula sa nooy isang oras na biyahe, 20 minuto na lamang ang kinakailangang ilaan ng mga motoristang galing sa malalayong komunidad patungo sa munisipalidad ng Cuyapo. Sa siyudad naman ng San Fernando, iniulat ng DPWH Pampanga First DEO na kanila nang nakumpleto ang rehabilitasyon ng bahagi ng two-lane na Dolores del Carmen Bulaon Road sa Barangay del Carmen na may kabuuang sukat na 1.05 kilometro. Sinabi ni Tolentino na ang proyektong ito ay makatutulong upang mas mapabilis ang pagbiyahe ng mga motorista dahil ito ay isang alternatibong ruta patungo sa siyudad ng Angeles at Clark Freeport Area. Samantala, nagbibigay ginhawa na rin sa mga residente ng Barangay Turu at Barangay Balitucan ang isang 60-meter long na steel bridge sa bayan ng Magalang, Pampanga. Ayon kay OICD Arnold Ocampo ng Pampanga 3rd DEO, ang bagong gawang tulay na may lapad na 3 metro ay mas pinatibay upang siguruhin na ligtas itong madaraanan kumpara sa dating hanging bridge na nagdulot ng panganib at pangamba sa mga motorista, lalo na sa tuwing panahon ng tag-ulan. Kasabay rin nito ang pagbibigay ginhawa para sa mga magsasaka sa mas kumbinyenteng pagluluwas ng kanilang mga produkto. Para sa Infra Bulletin Online, Paul Lumba, kaagapay tungo sa konkretong pag-unlad.